Insan, nadinin naman tayo sa ating uh, kabilang barangay. Karera naman po ng kalabaw mga kainsan. Kasama ko si Kabis Friend. Toy.
Ayan, bali atin po ba sasaksiyan at papanoodin ang karera ng kalabaw, yung pambansang hayop po. Tama ba?
Oo, Otoy.
<laughs>
Ituro mo nga yung ating ano, yung ating uh, barangay po kung nasaan diyan.
Ako, barangay po.
Ari.
Tatlong tower, dabdab. Ah, baka di nila ang banda. Ari mga tower na ari.
Dito po kami, din eh. Kabila laang po kami, kami po'y umikot. Tara Otoy, yan, Mount Manaho po yan. Magmemeron.
Ano, mana, dita, di tayo sa malapit.
Ay. <laughs> Magmemeron po.
<laughs>
<laughs>
Naay po talagang base, base na base yung mga kalabaw. Base na base ang mga kalabaw.
Oo.
Naay pa, ano, napalaban na. Oo, ako nalaglag. Ah, ay, talaga po naman patatawarin.
Aba.
Hoy, tara, dali na, tigmaan na.
Oh. Nandito po ang mga kamag-anakan namin, Ilasan.
Oo, oh, alin din na manunood. Di ka, di ka.
Pero ari, ano, barangay ano nga ba ito? Alsam, ah.
Masin.
Masin. Yan, mga team Kalabaw. Namiss ko yung aking mga kaibang team Kalabaw ay. Ah, natubog na utoy. Ah, wala niya si Ace. Asaan? Kaya pala wala ka. Si Kambale pina. Ah, si Kautol po. Oh.
Tumawag sa akin.
Kaya pala wala ka sa linang. Kami galing sa linang ay.
Klasiko.
Nahan.
Tagamasin.
Nagkarera na ba?
Oo, oh, patatlo na yan.
Ay, utoy, dali.
Maano ba?
Nasaan? Ah, shit. Are. Pap.
Ayan, yung po ating dalawang winner ha, kalahok number three at saka number
Yan, karera ng kalabaw. Doon tayo sa kabila, utoy.
Standby po kayo para sa ating uh, championship.
Mamaya. Sablay pa.
Karera ng kalabaw.
Naglalabanin pa pala yung mga nanalo. Hello.
Kuya Ace, saan ka?
Bali, ari po yung mga panlabang kalabaw. Oh. Ay, talagang. Kaya ba, mapapasabak na nga yung ating yan ah.
Wala pa ba niya? Ay, ay, tumakbo na ba?
Ay, yan pala si Pinsan.
Kanina ka pa ba?
Wala ay, wala. Ang karating lang ang pinsan ay.
Ay, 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 ay mayroon pa naman.
Eh, pang ilan na ba rin banat na rin?
Ah, tatlo.
Ah, patatlo.
Meron pa naman yan. Mayroon pa isa yung mananalo lahat. Maglalaban pa ulit.
Ah, maglalaban-laban.
Oo, maglalaban pa ulit.
Ah.
Napapalaban pa lahat.
Ari hanggang saan? Doon.
Doon sa may flag.
Tapos ibabalik din eh.
Babalik dito.
Ari po ang mga panglaban oh.
Dapat ay yung iyong kalabaw na dinali mong isang minuto na matay naman ah.
Na deadbull nga pinsan ay. Oo nga ay, wala yung tayo panlaban.
<laughs> Ay, lay, sayang ka no.
Oo.
Bahala na, bubulahin pa.
Bahala na, nasa hindi pa.
Go! Ah, walang Diyos. Ay, ayaw pa lumakad. Ala! Ay, wala. Ay, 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 babaliktad. Bumalik.
Ay, pabalik!
Bumalik. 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 Walang Diyos. Ay, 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 nag-inikot, nag-inikot na. Ay.
Ay!
Ano naman yan?
Ayan, aayaw na.
Hala, ayaw, ayaw yumaon.
Walang Diyo.
Ayaw, ay.
<laughs> Pabaliktad.
Diyan na lang, diyan, diyan na lang. Ayaw, baka mahulog pa. Diyan na lang. Eh, ayaw.
Ay, ay, ay. Mananalo ka pa kay John John. Mananalo. Ay.
Italikod mo yung kabilang ihaharap.
Yo!
Ay, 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 ang bilis na rin isa.
Ayaw.
Ay, mabilis na rin isa, oh.
Ay.
Aba, ay, walang Diyo.
Ay.
Magaling aray, magaling aray.
Ay, magaling aray.
Aray ang una, oh. Aray ang una, aray.
Asa?
Pangalawa ay aray, oh. Aba.
Abay, wala, mawawala na ang premyo.
Ay, bumalik yung isa. Aray, ikatlo. Ikatlo, aray, si kuya. <laughs> Panlima, aray. Hmm. Marami pa, marami pa man din burlulo eh. Oh.
Naglagas sa akin ng plastic.
Ay, sir. Ay, sir, good morning. <laughs>
Pati kakapon na doon ka sa ano?
Oh, kahapon po. Nandun kahapon.
Hindi makalumbay.
Kaya pala walang plastic.
Mabait po ba sakyan? Mabait.
Kaya pala walang plastic sa pas sa pansitan na inaay pala, oh. <laughs> Yan ang kara ng ano ano.
Mabait po ba, kuya? Ano, mabait itong sakyan? Pwede masubukan. Ating sasakyan.
Dali ito eh. Minsan kalaang na may tatakbo ay.
Tatakbo.
Yung nasa buntot.
Sakyo ito ikaw. Ay ako'y yakot baka ako'y masuwag.
Ba, si Kapit Pre! Ba, si Kaisan!
<laughs> Ay, hello.
Ano kaya?
Abot ka rin dito, Kaisan, ah.
Oo nga po.
Mahirap
<laughs>
May dati kami nagpapero sa amin dati, ah.
baka malaglag oh.
Oo.
Sa Piping. Pakilala mo, Piping.
Ah, opo. Ah, kayo po ba kay ma asak?
Piping. Sa Masin.
Din. Opo, din yan po.
Sa may bayuhan.
Oo. Kaya ma.
Bayaw ko si Mike, baka kilala mo Katigan.
Oo, si Kuya Mike.
Kapatid ni Missus Taga ron ako, Katigan.
Ah. Oo.
Nakoy Hando, Katigan.
Adam ba ng isa?
Ayan, Otoy.
Wala ya, parang doon doon yung yun ang mga re.
Otoy, akin na hawakan ko.
Ano mananalot meron bahayas?
Wala ka, best friend.
Oo.
Talagang marunong ko ba niyan? Sumakay ka, best friend.
Oo, awan ko nga, nangayo ko makasakay sa bahay ko Anthony.
<laughs>
Baka rin malaglag ah.
Ano mananalot maraming bahayas ang problema.
Yan, dali utoy.
Are, nakialam mo lang ako.
Yan, dami pa na rin Anthony ay.
Oh, yeah. <laughs>
<laughs> Ay na ako na pagtakbo, gawa ng golpira.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Ayos na rin, tama na.
Yo, yo, ala, pamula.
Banat para.
Baka naman pagkabot.
Banat ka, best friend, kung talagang ay <laughs> marunong bakbakay ka, best friend.
Nga. Bakbak kayo utoy, bakbak eh. <laughs>
<laughs> May lagi ako nanonood din ay, kayong dalawa.
Oo, oh, salamat po.
Ala, lagumpahin mo, yabatin mo.
Galing kayong Pagbilao.
Uy, lakad, aba.
Opo.
Tapos ay kakamakaloy, nasa Tayabas kayo.
Oo. Oh, <laughs>
<laughs> Lahat ng vlog mo, simula ko ay.
Oy, salamat po.
Hiter na paparo, yan o.
Yan, dali ka, best friend. <laughs>
Oy, baka doon sa kabilang mga sila.
Abay, diretso mo na sa Poco, toy.
Pag na rin, diretso batad ay.
Doon.
Mapupungot.
Hahanap ng tubog.
Tama na, ayoko.
Hindi na ibahal sa plastic.
Ah, ah, ah.
Maraming huli kayong tapalang, ano, sabi ah.
Oo, kuya, saan yun?
Ay, saan ano?
Pagbilao.
Bracket to.
Pagbilao.
Oo.
Oh, na ng karabaw mo.
Tanong, kabis friend, yung
Ay, ayos na oh.
Hindi na inaman ng busal.
hindi mo sinakayan.
Busal, eh.
Pala Sakay ka, Anthony.
Eh, hindi. Hindi naman naman yan ang kunay ay.
Magandang sakyan.
Oo.
Yan dami naman ng uh, iyong
Sasakay ka ba?
At ako sasakay ah.
kunay ay.
Ay.
Kolorete ay.
Ako ang sasakay at ako magpapatakbo.
Ari
Ala, bisa ko.
Ala, testing po, testing, testing.
po ay
Kapit lang at baka...
ano ka, bracket? Hawakan mo ba?
Oh, ay, ay.
Aba, ayan pala ay.
Tabi kabis friend na to. <laughs>
Aba, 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 aba.
Eh, ay wala talaga. Ay, ah. <laughs>
Niyagyag na.
Ikaw, ere, arbe yun drone.
Eh, hindi, hindi po akin yan.
Yun.
Baka po sa munisipyo.
Ah, baka kay Kabili kaya, si Kabili narito nakita ko ay.
Ah, oo, nadiyan po.
Kabili. Si Kabili narin.
Oo, nadiyan po.
Eh, live pinapanood ko rin kaya kayo.
Ay, ay.
<laughs>
<laughs> Taga dito po kayo sa ano po?
Kaperbahay ko, pamangkin ni Mayura.
Ah, dito po kayo.
Pamangkin ni Mayura.
Oo.
Mayura natin.
Mm. Oh.
Oo, pamangkin na.
Mm.
Ah, pamangkin ni Mayura.
Iyo palang ano si Mama eh.
Bayaw ko ah.
Ah, kahangga ko dati yung sa patag.
Ay, patag. Oh, meron nga ginagawa sa patag.
Oo, dati kami doon ako nabunot ay, doon ako natutong bumunot ay.
Mm. Oo ah. Ay, kaka, bakit kakilala mong Mike? Ay, ito nga pala, alupayin, ano?
O, ano pa yun ah, at uh, kahangga ko yun dati sa patag.
Oo nga pala. Mm, ay, sa patag, dati nakagawa nga sa patag.
Oo, yung sa unong.
Yan, si Missus Yun, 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 yun.
Ah, nadi yan.
Yun, yung sa may tricycle, yung may sombrero.
Ah.
Yung kapatid niya, yung nagsombrero.
Ah, kapatid yun.
Kapatid.
Ah. Ta kuya, dito tayo.
Ala, ala, ala.
Meron pa daw din, dali.
Meron pa isa pa sa championship pa.
Ari, championship na rin.
Oo ah. Kakapor ka nga, man, nasa Tayabas kayo, kung pinanood ko ka.
Oo. Dito tayo kuya.
Are, mga kaysa di maglalaban-laban ng championship, tatlo. Ay doon tayo aariya sa kabila. Tara, Otoy.
four thousand five hundred pesos. Second place, six thousand pesos.
Are, yung mga masisipag ng mga taga Department of Agriculture po.
five hundred pesos plus one thousand.
Ay, anong karahan na rin, Otoy? Oh.
May uwar. May baon din magugutom.
Ha? Ay, siya nga, ano, may kumpay. O, tamo, Otoy. Ayan po, oh, may baon. Ang daming tao. Toy! Uy, adyan ka pala. Ano niya? Kanina ka pa ba?
Oo, kanina ba ako? Tinanong nga kita doon sa kapatid ni...
Ah.
Kapatid mo, nauna sa iyo, sa ikaw pinahama yun, wala pa.
No.
Bata.
Ako'y na nahuli nga.
Ah, yan, ah, umabot pa si Kain siya, no?
Sumaka pa. Oh, dito.
Oh, yan. <laughs> Sa karera ng Kalabaw na naman kami nagtagpo na.
Iyo ba yung drones? Kanina yun?
Ay, kanina ako nagpalipad na.
Ah.
Oo, ay baka nakakaabala na ito yun, nauna.
Ay, oh. Ta, dili kami ate, ating hahabulin ng kaunti.
Oh, final lang sige.
Nakakatuwa, napaka daming nakaisa.
Yan. Yan, nandiyan na po. Ah, walang Diyo yan. Ang bilis na rin, aba. Walang Diyo yan. Ang bilis na rin, aba. Walang Diyo. Aba, yag-yag ay. <laughs> Ah, yan ang bilis ng isang iyon.
Nauna, lamte. Ah, pagkakatuyag din pala noon, ano?
Aba, pagkakatuyag.
Aba, ay, puta, napadaan naman sa tubog.
Ay, ay, wa.
Awalan Diyo.
Yan ang mabilis aray.
Napadaan sa tubog. Pabilis yung bupalo, oh.
Hala, dalay. Team Kalabaw.
Ah, yari na, oh.
Ay, nauna pa rin bupalo, utoy.
Ay, yari na, oh.
Ay, walang Diyo.
Hey!
Ay, nauna rin bupalo. Utoy, tabi. Utoy. Tabi. <laughs> Ay, walang Diyo.
Hey!
Ay, wala stick. Nauna yung bupalo, oh. Yan. Ah, wala. Woo! Ay, wala. Utoy. <laughs> Yan, ang bilis. Ha? <laughs>
Ano, talaga namang napaka-intense po ng ating pong karera, ano?
Yan, oh. Nasaan rin nauna? Are, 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 are. Ay, kuya. Oy, opo. Napapasyal po din eh.
Nauna ko makita yung kapatid mo si...
Tao, nandiyan po. <laughs> Sige, kuya. <laughs> Are yung ang nag-champion, utoy.
Ating dating, ano, lumalaban na po. Sa bayan din nanalo na rin si
Bupalo ano, utoy?
Bupalo.
Ito po ang uh, first. Ano daw pangalan?
Juicy.
Kuya Juicy, Ate Juicy.
Ilang taon na po si Juicy? Limang taon. Limang taon.
Pare, anong akin?
Mahina na rin sa takbo talaga.
Kuya, are ang pangalawa, ano?
Yan, si Kuya. Anong pangalan mo po, Kuya?
Noriel po.
Ha?
Noriel.
Si Kuya Noriel yan. Anong pangalan po ng kalabaw?
Casey.
Ah, si Casey. Ba pang ano, artistahin ang pangalan na ano po. Ilang, ilang taon na pong uh, lumalaban?
Matagal na po, sir.
Ay, hintayin mo ako at dyan. Ay, payaw naman kayo.
Kami po ay sa Malagonlong pa nung una, yung may paragos.
Ah, nung una.
Tuwing Mayohan pong ganito, araw ng magsasaka, lagi po akong kasali.
Ah, eh ilang taon na po?
Baka po rin twenty ng mahigit.
Aba, ay may edad na rin pala. Ano po?
Oo.
twenty na po.
twenty na po rin mahigit. Hindi po rin bababa. Kaya po medyo mabagal ang takbo nung ano.
Ah, pero mabilis din po. Mabilis din.
Mabagal po, pumundo po ang takbo doon. Hindi
Oo, pumundo. Hindi parang na, nailag din sa tao.
napigil ko po doon na, gawa ng nalihis pa kanan.
Oo.
Kaya po,
Ay, di, hindi. Hintayin mo ako dito.
Araduhan, nakagamit pa.
para doon po ito.
Nakagamit pa po.
Putol po.
Ah, barangay Putol. Oo.
Ay, ari po pati pag ginamit ko talagang bati ito sa arado.
Oo. Nandun kuya, nandun na.
Nilagyan na agba.
Ay, dinali ko ah.
Ah, dali mo ba?
Oo. Ari yung ikatlo.
Yung, yung aso na rin.
Sino may-ari na?
Yung aso na rin, ang aking tinitingnan.
Oo.
Yung aso na rin. Oh.
Oo. Ah. Nasa kuya yung ikat yung may-ari ng ikatlo. Ay, kuya.
Eh, ari ang ikatlo ah. Teka, teka, naya, tagar, tagar.
May salakot pa ay oh. Mga kaisan, may salakot.
Ay, may ikatlo.
Oo.
Teka, hanapin ko si Jung, may ari niya, tagar, tagar.
Ah, ay sige kuya, mamaya na. At baka na doon.
O baka na.
Hello po. <laughs> Oh, hello po tatay.
Tinatanong ka. Tinatanong ka.
<laughs> Ako na nga, ako na nga po.
Baka, baka manonood mo rin.
<laughs> Oo.
Anthony, baka manonood mo rin.
Mga ta taga dito po, samasin po.
Certificate of Appreciation is given to Mister Silwen C.
Ah. Tatay, <laughs> nakatingin nakatingin si tatay ay.
Badios.
Baka manonood mo rin.
Oo. <laughs>
<laughs>
Oo. <laughs>
Dapat pa rin dun, Jun. Hindi mo nalagyan ng gallery. Ite, ite ba yung kailangan yun na rin?
Ikaw kuya ay pang pang ikatlo ano kuya?
Pangatlo po, sir.
Ah, ari. Anong pangalan kuya ng kalabaw mo? Dito nga tayo kuya.
Yan na nga.
Anong pangalan ng iyong kalabaw?
Si ano po yan? Ay, wala akong pangalan niya, kuya.
Wala pa. Ah. Basta't kalabaw lang ano. <laughs> Ah, siya nga.
Lumihis ay, kundi lumihis.
Mabilis din na yan oh.
Mabilis eh, nanalo sinusundan.
Gawa pong tubog.
Oo. Ha?
Walang tubog.
Gawa ng tubog.
Ay, oo, pumunta sa tubog ano.
Lumihis doon sa tubog.
Wala pa pala siyang pangalan.
Wala po, hindi ko pinangalan.
Wala, walang pangalan na tayo.
Wala pa ano. Ating papangalanan mga misang kuya.
Yan, mapapanood mo sa vlog.
Oo, yan si kuya.
Yan. Anthony Jaballa, lagay mo ano, si Kaisan.
Mm. Oo.
Okay po, next naman po ang ating uh,
Sige kuya. Ah, congrats. Ikaw nga ba si kuya si Katalong?
Ah, ako na.
Oh, nadaan niya sa akin.
Oo.
Saan ikaw may tayabasin kuya?
Dito taga Maasin.
Ah.
Taga rito mismo. Ako yung nag-chat sa'yo nakaraan, sabi ko ipapasyal ako sa inyo kaya lang, eh, bago pala ako nagba-vlog. Sa mga Oo, sige, sige.
Ah, ay pasyal ka sa amin kuya. Kuha na mo yung number ko. Ay, nadaan niya. Sabi ko, sino kaya rin Katalong na rin? Sabi ko, Ah, ay sabi ko, akala ko ay pagbilawin.
Sabi ko ipapasyal sana.
Sabi ko parang pagbilawin.
Ay, dito daan din. Kaya nagtanong ko sa inyo, may, may daan dito papunta doon sa inyo nakaraan. Kaya ako lagi nanonood sa iyo eh.
Oo, dito ko. Oo, may daan dito kuya.
Kuya Felix Casino,
Kaya lang ay lalakad ka.
Hmm, malayo.
punta po dito.
Hmm. Pero kung nakamotor ka, requirement number ko kuya.
Ah, sige, sige.
Mula po sa C F I D P o sa Coco Levy Fund, ito pong kalabaw na ito.
Ay, ari kandi pala, kandi.
Ano, nag-request lang po si Kuya Chito at syempre nag-training po siya bago makatanggap ng ganitong klaseng kalabaw. So ito po ay dairy buffalo o gatasang kalabaw. Kita nyo naman ano, hindi pa nagagatasan, eh, nakakita na ng pera sa karera.
Aray pang ikal, ah, pang ikatlo na ba ito?
Ayan. At, at ang ikalawang pwesto po ay nasungkit naman ni kalahok number fifteen.
Ito po yung pang ikatlo.
Wala pong iba kundi si Ginoong Noriel M. Aranilia at tatanggap po siya ng six thousand pesos cash prize.
Aba.
Nasaan po si Kuya Noriel?
six thousand po yung pangalawa.
Second prize.
seven thousand five hundred
Oh, seven
Ayun.
pesos
thousand ay di
Aba.
plus one thousand
Ay na.
seven thousand ay di nangangahulugan ngayon ay
pesos mula po kay Kuya Rams
Oo.
hindi sa sampu, baka mga sampu.
Lechon. Wow.
Yun.
Yan, seven thousand po sa nag-champion.
Wala pong iba kundi si kalahok number three, Ginoong
Ari na nga kuya yung champion.
Ha?
Felix Casino.
seven five champion.
seven five saka yung kaninang panalo dalawang libo.
Congratulations po.
Oo.
Ay di mga mga nine five hanggang ano.
Malaki din. Oo.
Dalawa.
Ari po, seven thousand five hundred.
Eh, kasama pati asawa.
Minsan, nyari na. <laughs> Sa taon na lang uli.
Na kaisan. Na kaisan.
Oo, oo. Ala, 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 ala. Ala po. Happy siya, pauwi na ba kayo? Oo. Sino? Kayo binatari di sa Ilasan? Sa Ilasan ano? Oo. Sige, pinsan. Pauwi na. <laughs> Kami iikot sa Ilasan.
Ingat, ingat.
Titingnan namin kung hindi pa kami nakakapasyal uli eh. Oo, baka tayo magkakasalubong doon. Oo. Mga kamag mga kamag-anakan po namin dito sa Ilasan. Yeah, mga kaisan, nasaksihan ninyo ang parada ng Team Kalabaw, yung ating mga kaibigan. <laughs> Kuya Ison,
Shout out po ano sa Team Kalabaw, ayan. Pambansang hayop po, talagang hindi lang po pala panggamit, pang ano pa, pang ano tawag dun? Panglaro.
panlaro. Ay, hindi nila alam na kaya Ibinablog po namin para malaman ng mga karatig bayan natin na may mayroon pala ditong tradisyon sa Tayabas.
Ayo. Siya nga, lagi yan ah.
Hindi nila alam, kita mo kakabakabayo, sabi, ah, may karera pala ng ganyan.
Kumbaga na future ano.
Tra- oo.
Siya nga.
Kumbaga po ay pwede niyo, inyo na pong i ano, tataon sa bucket list.
Ayo.
Inyo pong uh, kung gusto niyo pumunta, update ko po kayo tuwing Mayo. Mayo sais hanggang fifteen.
Kumbaga yan po ang naka ano dito sa aming bayan ano.
Oo, yan ay gaganapin. Naka i-like nyo po yung page ng Mayohan sa Tayabas. Yan.
Nar Bidad nariyan.
Update po kayo dun. Oo. Pupunta tayo sa ating mga kamag-anakan.
Hmm, tara.
Ah, mga kaisan, kami muna mamamansit. Pupunta kami sa aming kamag-anakan. Kami po'y halos iisang pisa din eh, kahit sa buong bayan ng Tayabas. Halos magkakamag-anak.
Ay di nila naman ang atin na.
Yan ang amin. Ay, hello po. Ano, kumusta po? Ay, hello po.
Dali! Lagi ka namin sinusubaybayan.
Oy, kami pinapadaan din sa inyo. Ah, si kuya pala.
Aming video mo aming kami may din eh.
Oh, ay si Otoy. Hello sir. Kuya.
Kumusta?
Ate, kumusta po?
Yan ang uh, yung kaysa ng pamangkin ni
Ay.
Abay, kay palo mga
Mayura.
Ah,
taga ibang bansa.
Ay, anak sila na magkapatid.
pamangkin po ni Mayura po. Ah.
Tabi, tabi.
Ay, tara po.
Anak na magkapatid.
Ah.
Sabi may kaunting parang
Ay kami napapas napapasyal na po din at napadaan ay.
Na, na, napalaban na.
Oo, oh, napalaban po.
Napalaban na ito eh. <laughs> Napalaban na ng kwentuhan
Oo.
Napagkwentuhan na.
na.
Oo.
<laughs>
Ayos lang po, pakisama ko kayo.
Aba, di oo naman.
Ah, ano ba eh.
Lagi na lang sila sa kawat yan.
Oo.
Lagi nanonood yan, dalawang yan.
Oo.
Ang lagi nanonood sa iyo.
Ah, abay, kami followers niyan.
Oo. Ay kami dito dati nagpapahilot ah, kay Mapiping ari.
Doon, ay, ay amin na nga.
Tatay mo po yun.
Amin na nga yun.
Ah.
Ayan, ang dami nagpapailot.
Ngayon po.
Oh.
Oh, ay, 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 tutoy.
Anak, anak, anak yan ni Mapiping.
Ah.
Tatay mo ah, lagi na rin nagpapailot.
Oo. Ay, tayo papasyal po doon maya-maya.
Ikaw ba anak ni Kuya Pete?
Oo.
Ay, ah, walang iba. Kami spring.
Kaya best friend po.
<laughs> Ay, mga alupay, katiga.
Ay, ako kumuha ng tod sa inyo ha, yung aming binigay.
Ay, ay mga katiga din na.
Yan ang aming ginagawa.
Yan, pakita mo, Antonio, yung mga pinagagawa niya at ng maraming makakanood.
Alin po? Ah, ah, kayo po ang nagawa auto nito.
Paring Alvin, paring Alvin, isama mo sa likodan at nang...
Ah.
Wala pa yung mag-ukit tayo. Yung magandang...
Oo.
Yung mga, kaya yung mga tod na binili ko sa inyo yan, ganyan ang kinalabas mo.
Yan. Nang, nang, nang makita paring Alvin.
Ah, pang negosyo po, pang ano po, pantinda po.
Oo.
Ay, pag may bibili, anong ilalagay kong number? May number po kayo.
Ay, meron na, bibigyan kita po.
Ikaw, paring Alvin, sa lahat ng makita ng iyong mga produkto.
Ah, sige. Oo.
Oo, yung mga.
Bigyan mo nga si Kainsa ng, ikaw ba'y Katoliko?
Opo.
Abay ka, Katoliko puro.
Opo.
Baka mamaya mabigay.
Ay, pero ang mga kamag-anakan ko po ay Jehovah, ay wala naman po problema.
Hiuba.
Tayo naman po ay
Ah,
Kaisa, lahat ano.
isa, isa po naman iyon. Basta't nasabi nga ay naniniwala daw sa itaas, ano po?
Aba, puro.
yun ang importante.
Yeah. Oo. Ano po tatay ang mga produkto mo po?
Yung mga ganito.
Ah.
Eh, kaya yung mga lumang kahoy sa'yo, bayahan mo ba yung mga panggatong niyang, ay di ginagawa namin gana rin.
Pero baka Anton, hindi mo kilala, no?
Ah, hindi po.
Hindi.
Sino?
Abay, tanggal ka tsinelas.
Kita.
Kilala niya rin si Bayaw, si Mike.
Oh, si Kuya Mike po.
Katigan.
Si Kuya Mike. At kahangga ko yun sa patag po.
Ang isang kaibigan natin, yung ba pinuntahan natin sa Mamala, yun ang gustong-gusto pumunta sa inyo.
Ah.
Ay, oo.
Si,
Nasa U
Si
y, y,
S.
Kunay, sino nga ito?
si nasa U S.
Nasa U S. Yun, yun. Sino nga pa yung
Ah, sino po? Ay.
Sabi niya, kami kayo samahan ninyo kay Kainsan at
pinuntahan natin, paring Alvin?
Ah, sige po, pasyal po kayo.
Si sino nga yun? Sino nga paring Alvin? Yung kasama natin mga kumaring
si
Si Chunboy, si Boy.
Olga. Yan, no. Gusto-gusto kong puntahan.
dating dating siya yung nasa P C A.
Oo.
Ay, sabi ko, walang problema. Talam namin lagi papunta lang talaga sa, sa, sa Tayabas.
Yeah, wala pong libo. Tapat, tapat lang po ng barangay hall, ah.
Sinta misis niya pupunta sa inyo, rin mga ari.
Oo.
Baka nga ba kayo pupunta nung
Baka naman wala ka.
kasama, kakilala ng nanay mo.
Siya di retire na, pero talaga siya di sa,
Ah.
Kakilala at ka
Oo.
sa U S.
Ano pong pangalan?
kababata kita nung
Si nagba, nagbablog din yung asawa ay
Chunboy Martinez, ano?
eh, ano ang pangalan?
si yung babae.
Eh, ikaw na yan, oh.
Ay, napuntahan ko na po baka.
Eh, ikaw na ang pangalan.
Sa Sariaya.
Si Tito...
Sa Sariaya.
Taga Mamala. Eh, eh papuntang paakyat
Mo...
Pabundok, pabundok!
ng pabundok.
Chunboy nga ba? Tito Boy?
Yeah.
Oo, Tito Boy.
Tito Boy!
Ay, yun na nga po. Ay, kilala po pala ninyo po.
Tito Boy!
Ay, no, nung piyesta yun, namimiesta rito.
Abay, nan, nung piyesta narito sa amin.
Ngayon, baka mamimiesta ngayon yun.
Yun. Ikaw na huwag mo kami piyesta.
Ay, pumunta na po. Nung birthday po ay kami...
Pumunta ka dito, Anthony, ng piyesta.
Anong birthday niya?
Oo, nung birthday po.
Ay, sana tayo nagkita.
Ay, isa,
Anthony,
Ah?
kami, kami kumbidado noon.
mamasyal kayo din ni kami friend.
Nung birthday niya, kami lang may kasabay na okasyon.
Tsaka ni Alex, sasabay.
At birthday ni Olga noon.
Oh.
seventeen. Mamiyesta kayo ng seventeen dito.
seventeen po.
Dito.
Ng Mayo.
Ano lang bahay ko ah. Ano may bayuhan na.
Ah, oo.
Yung tsaka yung likuran yun amin.
Hmm.
Nung nag-birthday siya, kami kumbidado noon. May banda daw.
Oo nga po.
May banda, anong kalimutan.
Ay, hindi kami nakapunta, sayang.
Ay, di dapat po pala magkakasama po.
Tayo nagkita.
Ay, sinayaw ko lang po. Ah, parang alam ko lang po para tayo.
Ari po tatay ang mga produkto mo.
Yeah.
Yan.
Yan, sa, sa mga gusto pong bumili.
Okay.
Kainsan, ano na si Kainsan nagbablog.
Ang lagi pinapanood sa Recto.
Ay, sarap to daw, oh, pinapanood ka rin.
Saan po, saan?
<laughs> Talaga.
<laughs> Y- yung dalawa
Tara kayo! Paano isinishare?
Oo.
nag-aan ni Kabis Friend.
Isinishare din namin.
Yeah. Ang dalawa ni Kabis Friend.
Okay, salamat po.
Ba't nagtagal ka pa tsinelas?
Ah, pabati daw si Kuya John.
Hayaan mo po. Ari.
John.
John ano po? John Hamain. Ayan, hello po kay Kuya John Hamain.
Shout out.
Mm.
Batang arangke.
Amber.
Durot kami.
Ay, biro biro dati panggatong laang sa tiko yan, ano. Ano po, mga tuod-tuod.
<laughs> Ay, wala eh.
Ako, kuya, kayo bubuhatin ha.
Sige, no problem.
Maganda nga naman pala, oh.
Ah, ganyan na ito yung mga tinatabi mo, kita ko ah, yung mga kahoy na ganyan na.
Ay, ang dami ko doon.
Kaya nga kita ko yung, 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 yung mga tigas eh, kita ko yung...
Pag kuya, yan, ang dami tigas doon mga ganito.
Si mga P D nga nagdala. Lalagyan na lang ng mechanism.
Ah, ito po.
Ah, mga relo.
Yan ang utip din eh, ano.
Mga relo yan.
Mga natitisod sa niyugan lang, eh, ano.
Yeah. Mga retaso. Mga retaso ng kahoy na pinagtagpi-tagpi lang.
Ay, ano nga yung mga nakikita ko kuyang uso ngayon.
Yeah.
Yan, pag may, hihingin ko kuya number pag may makapagawa sa inyo.
Sige.
Ah, swing.
Muna malaki, ayan ang klaseng maganda kuya ang mga kahoy.
Uh, ito yung ay maulawin ito.
Ah.
Ito yung mga sinaunang haligi.
Ah.
Ito yung pinakaupuan niya, ari sandalan. Tapos may nakabitin yan para magsisyong na ganun.
Pagawa sa inyo kuya ito.
Mm, ito yung may-ari taga Tiaong.
Ah, haligi ano po.
Oh, yan. May mga takam na.
Mga tama ng pako.
Are, may mga samahan niya, haligi nga rin. Maulawin pa rin yan.
Po, kumbaga sa inyo na ang mga kahoy po.
Ay, ito yung kanya, pinalibor lang sa akin.
Ah, pinalibor lang po.
Dinala dito yung kahoy. Ang, ang ilan ito, lilima.
Ayan po, kung kayo may mga tuod-tuod na ano, pwede nyo ipagawa kay kuya. Oh.
Yun, yung aking mag-ukit naman. Kung gusto mo makakita ng mano-mano nag-uukit.
Oh.
Yung hand carve.
Kayo tatay, taga saan po? Paete.
Ha?
Dito lang po.
Mauban.
Ah, maubanin.
Mauban ako, mauban.
Hmm, yan si tatay. Ano pangalan mo tatay?
Ha? Robin, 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 Robin.
Ruben, anong pangalan mo daw?
Tatay Robin.
Oh.
Yan, nag-uukit po siya ng mga...
Oy, vlogger na.
Ay, oh, paa ng upuan po, ari.
Ah.
Oo.
Oo, oo.
Sabi, yan, ang galing din ng iyong kamay. Ano po?
Ah, pipit-pitin nga ang kamay mo.
Eh.
Loli Ruben.
Ah, tapos po, eh, pag nayari na ganito po, ano po nangyayari?
Yan.
Oo.
Ari po. Oh, maganda ano po?
Yeah, yeah, yeah. Ah, ano sa nepa, sa nepa.
Ari.
Lili liliyahin na lang yan.
Oh, bay, yan, ang galing din po.
Ah, ano, bubuo pa.
Oh.
Ayan, asim
Para maging uh, bangko.
Mag magaling ang kamay mo, ano po?
Kaya wala, ito ang ating uh, trabaho eh, kaya...
sa Pulyama. Ma maghapoy nakabike papunta rito galing Mauban.
Ah.
Ah.
Oh, bike. Mag-ukit na, bikers pa.
Bikers yan.
Ah, nakabike po kayo.
Ah.
Mm, galing Mauban Quezon hanggang Tayabas.
Aba, ay malayo-layo din po ah.
Aba, ay, isang oras na niya tinitira.
Oh. Oh, isang oras, araw-araw, umaga, hapon.
Araw-araw yun.
Ay maganda naman sa katawan po.
Aba, siyempre.
Papasok.
Oh.
Pauwi. Pagpasok sa trabaho at paglabas ng trabaho, nakabike.
Papasok pa uwi.
Oo. Oh. Yan, ang galing din ano po. Aba. Ay saka pag hobby mo nga naman yan ano po.
Ah.
Dami gilas. Kung gaano katalas ang talim.
Uh, siyempre, hindi pwede naman.
Hindi pwedeng pangod ano po.
Aba, hindi.
Ay,
Ilang piraso po yan?
Hanggang sa hanggang sa kalit-liitan ay meron ka po. Ano yung pinakamaliit po?
Ha, ito.
ilabas mo Ruby, pinakamaliit.
Aba, ay gangga panood, panggang kapanood nga pala rin.
Pang, pang tayo nga, pag medyo kinakate.
Na, na, nauukit mo pa po.
<laughs> Ginagamit yan pag sa
Ay, sa mga, ano, sa mga table sign na, yan, yung sa
Sa mga, oh,
yung letra.
mga maliliit, mga letter.
Table name.
Ah, ah, panundot sa mga, yan.
kainaman din ano po.
Lahat yung nagagamit po yan.
Hindi naman
Ay
Ah, magaling.
lahat.
baka po naman maghapon kayo na dadaanan lahat ng kamay mo po. Hindi naman.
Hindi naman.
Kumbaga, ayun, hindi maganda ang tanong tayo. Ano, wala po.
Pero hindi naman na ano ano po, na kumbaga nasusundot din ng kaunti ng kamay.
Ha?
Ay, lagi din dugan ng daliri niyan.
Aba, medyo na, oo, oh, lagi na susundot ang pait.
Magaling.
Na meron din ano po.
<laughs> Na nalalampasan din.
Oo, oh, minsan pagdumpot, eh, alam mo, siya ito na kaya.
Yan po pala dapat hindi malikot ang bata. Masa yung daladala yung dalawa ay.
Ay, delikado.
Oo.
Oo, hindi pwede.
Siya nga.
Hindi pwede may bata din eh.
Hindi pwede hawakan.
Oo.
Hindi yan susugat ng maliit sa talas na yan.
Oo.
Aba, pagkagagaling eh. Ay, ano po mga pangalan niyan? Lukob. May alam kong lukob ah. O ano po mga, ay, siya nga.
Alam ko lang ay pait.
Ano po mga pangalan ng ganito? Walang by size ito.
Wala.
Saan po nabibili ito? Pa sa Java yan o paano?
Yeah, ba siyempre pasadya sa Anpagayan.
Pasadya.
Bilis paiti.
Oo.
Ito yung baka may mga subo din na yan po.
Ah, uh, siyempre hindi mo gagamit pag walang subo.
Siya nga po.
Mamadali na.
Mga kaisan, eh, message na lang po si na kuya at si ate. Olben Scrapwood Furniture and Antiques niya.
Bubuhay pala din, may pintura na lang. Ano po?
Oo, para lumutang.
Ari kuya, halimbawa, ari ka na rin. Ah.
Si Kainsa.
Oh. Ayan po ang number.
Malay mo makapunta din.
At baka malimutan ko pa. Baka po may gustong umorder sa inyo oh.
Ayan po ba ready? Ano? Ito yung pang order na.
Order na ito.
Alvin R. Agpi. Ayan.
Ito yung lalagyan ng ano?
I-imikin ko na lang po.
Lalagyan ng foam na size na ito. Kaya ito mababa.
zero nine zero seven.
zero nine two zero.
Ah, hindi yun po kasi hindi na po.
Ay, pwede rin.
zero nine two zero seven four eight three five four six.
seven four four three
Ah, four three. Tapos ay zero nine zero seven
zero seven.
Po ata dito sa dati.
nine five six one four two seven.
Ah, dami pa dun na sa kanya.
Ayan po.
Meron pa nga?
Ate, kuya kami pa rin ha.
Oo, wala.
Salamat ha, may dala pang upuan. Nakakahiya din eh.
Ayos yan, di ay ay.
Pasyal na lang po kayo doon.
Ano na yan, pag kinagagarden.
Kakapayat, paisan, kapalan na. Kapalan ng mukha, lamitin mo na.
Ay, yung nga, abay. Abay, nakakahiya eh.
<laughs> Aba, hindi ah.
Talagang, yan ang mahal ata na rin eh.
Baka hindi mo naman gagamitin baka sa garden, magkakaputik.
Pag kinagagarden.
Ay, pang ano po rin, sa panloob po rin bahay, hindi po rin pwedeng panlabas ay.
Tama ng timba.
Yan ang ganda po eh. Sige po.
Ala, ingat kayo, ingat, ingat, ingat.
Salamat po. Sige kuya. Oo.
Para na na po.
Salamat po. Oo. Oo.
Salamat.
Pasensya na po ha.
Ala.
Ay, nakakahiya din yan.
Naabala pa, no? Ay, ayos na kayo.
<laughs> Yan, hello po sa mga taga-Masin eh. Dahil po pala natin mga sulit kay Insan din eh. Kayo po yung nagbabay. Si Tatay Pipin po. Ay, dati ako nagpahilot din nilang luslos yung pinsan ko dito na ako ng tabako na.
Igagamot. Oh.
Yan pa. Ay, na, di pagkatagal ng panahon.
Meron pa, oh. Ay, boy pa. <laughs> Pagkakamog.
Yung pinsan ko sinamahan ko dito ay.
Hmm.
Si Pinsan Puloy. Oo, si Puloy Puloy.
<laughs> Sabi daw ay kuhang blade, aba, yung pala panghiwala ng tabako.
Ay, sabi ni Mamang Piping ay, abay utoy, bumili na kayo ng blade at ito pala may luslos.
<laughs>
Ay, hindi ba yun ay mabiro?
Ay, ano ko, ay, nagagamot, tawag
Ay, ay sabi ni pinsan ay, ay, ay ako na magpahilot.
Ay,
Akala puputulin ay yun pala eh. Oo. Sige po.
ano ba?
Panghiwa lang pala ng tabako.
Diyan po ikaw. Di, ah, ari ang bahay mo po.
Kaya alara ko din ako magbabalik. Oo, yan.
Ah.
Ako din ako, arang aking mayuhan.
Ay, sige po tatay.
Ala, ingat kayo.
Oh, salamat po.
Sige po, wala.
Oh.